Yes, good day mga boss. Ako ngayon ay nandito sa Pasay dahil ako ay tumubos ng aking plaka ng sasakyan na ito na ginagamit ko. Sa video ito, ipapakita ko sa inyo kung paano pag kayo ay nahuli dito sa Pasay o kahit saan ng smoke belching. Meron kasi pinatutupad dito sa Manila na itetest ang iyong sasakyan, lalo na't mga diesel. Itetest yan, gagamitan niya ng machine para sa smoke test. Ang ginagawa nila ay uh, sasalang yung sasakyan mo. Tapos pag naisalang yung sasakyan mo, lalabas doon yung, yung result, bagsak ka. <laughs> Bagsak. <laughs> May papakita ko sa inyo yung dokumento na bumagsak itong sasakyang ginagamit kong ito. Kahit ito ay wala halos usok. Diesel to eh. Hindi ito mawawala ng usok pagka sadyang binirit mo. Hindi ito mawawalan dahil ito ay diesel. Kaya ngayon sa video ito, tuturo ko sa inyo mga step by step pagka kayo ay nahuli. <laughs> Mamaya, makikita niyo yung ano. Una, nahuli. Halimbawa ay kayo ay nahuli. Unang hihingi sa inyo ay driver's <laughs> license. Huwag niyong ibibigay ang inyong driver's license. Igiit nyo na hindi kayo papayag na ibigay sa kanila ang driver's license. Kung maaari, makiusap kayo. Pwede naman. Napapakiusapan naman yung mga yan. Pero pag hindi napakiusapan, i-emission ka ng mga yan, sigurado lagpak ka. <laughs> Hindi ka papasa. Napaka-sensitive ng kanilang machine na ginagamit. Nagtanong ako, sabi ko, bakit magkaiba yung emission ng L T O o yung Authorized Emission Center ng L T O at saka yung kanila. Ang katuwiran sa akin ng ano, yung pinagtubusan ko dito sa Pasay, ang katuwiran niya ay uh, may bayad daw kasi yon. Kaya lahat ng magpa-emission doon pasado dahil may bayad. Ibig sabihin, yung kanila walang bayad. Kaya laging <laughs> lagpak ka. Yun ang kalukuhan. Napakasimple. Eh, ibig sabihin, pag napasalang ka sa kanila, sigurado yon, magbabayad ka. Alam nyo, magkano bayad? san libo. Yung ganitong van. Hindi ko lang alam sa kotse.
O sa ibang van, sa mga truck. Hindi ko alam. Kaya pagka kayo ay nahuli, ang gagawin nyo lang ay ganito. Dadaan ako ngayon dito sa may Pasay, Roxas Boulevard, dahil dito sila nag-aabang. Papakita ko sa inyo yung kanilang estilo. Sana nandito sila. <laughs> Nakakainis. Pero tinatawanan ko na lang kasi talagang ano eh, kitang-kita mo yung ano, kita-kita mo yung mga is, mga pag-style nilang bulok. Takin mo yun. Mas magaling pa pala yung machine nila kaysa dun sa authorized ng L T O. Ibig sabihin, itong si machine sa emission testing na authorized ni L T O may kalukuhan. Kasi pag nagbabayad ka, kahit bagsak ka, kahit bagsak yung sasakyan mo, may ano, makakakuha ka ng result na pasado ka. Parang pinagbibintangan nila itong authorized ng L T O sa emission testing na nababayaran. Parang yun ang gusto nilang palabasin. Kaya ngayon, papakita ko sa inyo yung mga style nila. Sana nandito. Biyernes ngayon, uh, January nineteen, two thousand twenty-four. Tingnan natin. So, nandito na ako sa may crossing ng Roxas Boulevard. Ito ay EDSA. Papunta yan ng M O A. Yan, papunta yan ng M O A. Tapos, ito ay EDSA. Tapos yun, Roxas Boulevard yan. Andun sila sa may kaliwa natin. Tingnan natin. Tatawid lang tayo dito. Okay. Doon na tayo mga boss. At uh, ito na yon. Ups, Enforcer Blue. <laughs> Ano ko namang motor na eh? Ah, ah. Eh, saksok na saksok eh. Ayan, meron tayong blue balls dito. Tingnan natin. Ang ano dito, ang emission, eh, emission, ang A S B U ay kulay pink yung kanilang pangtaas. Ibabayin sadya natin ang ating sasakyan. Ayan, ayan, kita na naman tayo. Ayan, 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 ayan. Ayan, pinapara yung ano. Pinapara yung L three. Ano? Ano? Tangina ng mga ito. Ah, papara ko ulit, para. Wala. Hindi na para. <laughs> Bakit? <laughs> Tiga, namimili lang sila ng paparahin. Malas mo pag natsyempuhan ka. Ah, wala. Hindi tayo pinara. Anong nangyari? Pinipili nila trip-trip lang. Yung ganun sila, yung mga style nila. Ganun yung nangyari sa akin.
Yon, yun sila yon. Paparahin ka nila. Pag napara ka nila, hingin ng iyong driver's license. Wag na wag niyong ibibigay. E paano? Pagka iginiit nila na i-emission nila yung sasakyan, nakuha mo na sa pakiusap, wala pa rin, ayaw pa rin. Adi ipa-emission nyo sa iyong sasakyan. Pero sige, sinisigurado ko sa inyo, pag na-emission niyan, bagsak kayo, magbabayad kayo ng one thousand sa Pasay Sports Complex. Doon yung kanilang bayaran ng sa A S B U. A S B U kung tawagin. Ito. Ah, uh, yan. Ito, nagbayad tayo ng san libo. Hindi ko na papakita yung pangalan ng ating sasakyan. Bayad tayo ng san libo para sa kanilang kalokohan. <laughs> Nako po! Ang pera ay ganun-ganun lang para sa kanila. Masakit. Masakit sa bulsa ng walang-wala. Mahuli ka ng walang kabagay-bagay. I-emission ka. Akala mo makakapasa ka dahil magand- maayos ang sasakyan mo. Hindi. Babagsak ka. Sinasabi ko sa'yo, babagsak ka. Gusto nila yan. Tapos ang katuwiran ng ano, nung tinanong ko doon bakit magkaiba yung reading ng kanilang machine kaysa sa reading ng authorized emission testing ng L T O, ang katuwiran nila ay may bayad daw kasi yon, kaya lahat naman ng nagpapa-emission doon ay nakakapasa. Yon, ganun ang kanilang isip. Galing na! Kaya sa mga rider, <laughs> rider, sa mga driver, mga truck, pagka kayo ay dadaan ng Roxas Boulevard, o kaya naman truck ang dala nyo, mga van, L three, basta mga diesel na yan, ihanda nyo na ang inyong emission result. Dapat valid siya two months. Halimbawa ay ngayon mo siya pina-emission, ano siya, hanggang March. O may date pa yon. Yun ang kailangan dala nyo para pag pinara nila kayo, sampal nyo sa kanilang pagmumukha. Utang inang mga yan. <laughs> So yun lang mga boss. Para sa mga kaibigan nating kapwa, kapwa driver, ganun ang gawin nyo. Maghanda kayo ng Emission result na valid siya ng two months dahil yun ang kanilang tinatanggap. Yun ang kanilang requirements. Huwag kayong bibiyahe ng Pasay o kahit saan man dito sa Maynila. Basta lagi kayong merong ano, meron kayong two months valid na emission result. Yun, yun lang. Pag meron kayo nun, makakalusot na kayo. Hindi na kayo matitikitan, hindi matitikitan ang sasakyan nyo, hindi matatanggal ang inyong plaka. Okay? Maraming salamat mga boss at kita-kita tayo sa susunod na video. Yo!